Kengkoy Anime TV. Simula sa Kakin Empire. Maraming salamat. Maraming salamat, Pariston. Simula ngayon, ako na ang magmamay-ari ng lahat ng ito. Magagamit ko ang mga insektong ito para pamunuan hindi lamang ang Kakin, kundi ang lahat ng bansa. Bukod pa dito, may magagamit pa akong dalawang mas malakas na kamerahan. Kinakailangan ko na lang ngayon ay ang kapangyarihan ni Omokage. Nang sa ganon ay magagamit ko na sila. Oo nga pala, wala pa rin palang kalam-alam si Gyro tungkol dito. Kaya naman, oras na malaman niya ang lahat ng ito, siguradong gagawin niya ang lahat ng tulong na gusto ko. Magaling. Umaayon ang lahat ng mga plano ko. Konti na lang. Konti na lang at matutupad ko na ang lahat-lahat ng ito. Ano ka mo? Nagawa niya ang lahat ng yon? Sinasabi ko na nga ba, hindi maganda ang mga plano nila para sa lahat. Balak pa nilang labanan ng Hunter Association. Huh, hindi nga maganda yun. Ngayon ay nagpapagaling na si Kurapika kasama si Leorio. Matigas ang ulo niya dahil gusto niyang labanan ng mag-isa ang buong Phantom Gang. Sumunod doon ay si Sayo. Nalaman niya na magkakakonekta pala ang mga ito sa hinahabol niyang prinsipe. Walang iba kundi ang Cherry Dates na yon. Dahil sa kagustuhan niyang mabawi ang mga pulang mata na nasa prinsipe. Si Kurapika ay magaling, matalino at malakas sa pakikipaglaban. Pero ganun din naman ang katigasan ng ulo niya. Si Kurapika, nabanggit niya ang lahat ng bagay na yun sa akin. Kaya naman, ito ang dahilan kung bakit ginusto niya maging hunter. Naghihiganti siya sa kung sino-sino man may kinalaman sa pagkaubos at pagkasawi ng buong lahi niya. Ang lahi ng Kuruta. Ang mga lahi na may pulang mata. Base sa kwento ni Hanzo kanina na si Cherry Nitz pala ang may utak at pakana ng paglusob ng mga spider sa bayan ng Kuruta. Ganun ba? Kung ganon, kailangan pag-isipan ni Kurapika ang gulong papasukin niya dahil malaking pamilya ang kaharapin niya dito. Walang iba kundi ang buong Kakin Empire.
Oras na may masaktan siya rito, isa sa mga prinsipe na anak ni Hoygoro. Sigurado akong mangingialam na rin ang lahat ng mga kapatid nito na anak ni Hoygoro, ang hari ng Kakin Empire. Base pa sa nalalaman ko, hindi lamang sila isang pamilya sa kaharian nila. May kakayahan rin silang gumamit ng Nen. Nen na hindi basa-basa, kundi punong-puno ito ng kasamaan. Kung ganun pala, kailangan muna natin kumbinsin si Kurapika na mag-isip ng mabuti. Tulungan niyo kami mag-isip ng plano paano mabawi ang mga pulang mata na gusto niya makuha. Maaari mo munang sagutin ang tumatawag sa iyo, Hanzo. Ah, salamat. Si Melody. Napatawag ka, Melody. Oo, si Hanzo ito. Kamusta kayo? Hindi maganda ang kutob ko. Wala na si Kurapika at Leorio sa kwarto kung saan nagpapagaling si Kurapika. Sigurado akong may mga plano silang hindi na nila pinaalam sa atin. Tignan mo nga naman, talagang mga pasaway ang mga loko-lokong yon. Kurapika, gusto ko lang itanong, hanggang kailan at gaano katagal tayo mananatili dito? Ilang oras na rin kasi tayong nakatambay lang at walang ginagawa. Leorio, kung gusto mo nang umuwi, umuwi ka na. Sinasabi ko naman sa'yo na huwag ka na sumama pa. Kayang-kaya ko nang gawin ito, alang-alang sa lahi ng Kuruta. <laughs> Masyado naman yatang mataas ang dugo mo. Ang ibig ko sabihin, naiinip na ako rito at gustong gusto ko nang makipaglaban. Ipapakita ko sa iyo ang lahat na natutunan ko kay Ging. Maghintay na muna tayo hanggang sa lumubog ang araw. Mas gusto kong kumikilos nang madilim ang paligid. <laughs> Kurapika, ngayon yata ay masyado ka naman nagmamadali. Akala ko ba'y naiinip ka na?
Kailangan natin gawin ito, Leorio. Oras na sumikat ng araw, tapos na ang trabaho natin. At sa pagkakataong iyon, sinisigurado kong nasa akin na ang mga pulang mata. Malapit na. Malapit na, malapit na. Konting tiis na lang at makokolekta ko na ang lahat ng mga mata ng lahi ng Kuruta. Sinisigurado kong may paghihiganti ko na rin kayo sa pinakapasimuno at utak ng lahat ng gumawa sa lahi nating ito. Akalain mo nga naman, dahil sa pag-aaral ko para palakasin ang aking N, nakaranas agad ako na makaramdam na may malakas na kapangyarihan. Hindi lang isa kundi dalawa. Dalawa naramdaman ko na may malakas na taglay nito. Kurapika, tignan mo. Sa laki ng gusali ng kaharian nila, sigurado akong ang bawat gate lang may maraming gwardya. Kailangan kong tansyahin kung gaano sila karami nang sa ganun maatake sila ng abilidad ko. Kung mahirapan ka, sabihin mo lang. Ako na mismo ang gagawa nun. Patutulugin ko sila gamit mismo ng kadena ko. Nang sa ganun, hindi ka na mag-isip pa. <laughs> Ako nang bahala. Maghintay ka lang dyan ng kaunti. Sapat na ang distansyang ito para atakihin sila.
No? Anong bagay na yon? Suriin mong mabuti kung ano yon. Sige.
Panoorin mo ako mabuti.
Oh, ano? Mga kuryente? Ah! Ah!
Ayos, bagay na bagay ang abilidad kong ito sa mga ganitong paraan. Ngayon, ang iba naman. Huwag kayong mag-alala, hindi kayo malalagutan ng hininga sa gagawin ko. Makakatulog lang kayo ng mahimbing, gawa ng kuryente.
Anong nangyayari? Ano to?
Ayos, nakita mo ba, Kurapika? Ayos, magaling ang ginawa mo, Leorio. <laughs> Sinabi ko naman sa'yo, hindi ba? Isa pa lamang yun sa natutunan ko kay Ging.
Magaling. Ngayon, humanda kayo.
Kurapika, may paparating Leorio. Kayong dalawa, anong dahilan bakit kayo naparito? Kurapika, mag-iingat ka. Mukhang hindi basta-basta ang isang ito. Nakakagamit din siya ng Nen. Inuulit ko, anong dahilan bakit gusto niyong pasukin ang aming kaharian? Hindi mo na kailangan malaman pa yon. Dahil hindi naman ikaw ang hinahanap namin. Sumagot ka na maayos! Malakas ang isang ito. Kurapika! Hindi ko man lang nakita ang pag-atake niya. Napakabilis! Ako si Prince Benjamin, ang magiging susunod na hari ng Kakin.